Good morning mga kaidol. Update po tayo ngayon sa ating bangkang ni-repair. Ayan mga kaidol, pintura na lang ang kulang at saka steel plate dun sa ibabaw. Malapit na tayong lalaot mga idol. So akyatin natin yung bangka natin mga idol. Yung sinasakyan natin bangka. Yung ano ng kalagayan dito sa itaas. Mukhang malapok dito mga idol. Baka madulas tayo. Uy. Madulas nga. Titingnan natin yung kalagayan dito sa loob. Ayun. Kunti na lang yung halagyan ng repair mga idol. Binabatakan ng pintura. Dito naman sa giliran ay tinatanggal lang yung malambot na kahoy. O, ayan o. Dito sa loob ay steel plate dito sa loob mga idol. Yan o. Sobrang ano na mga idol, smooth na yung kalagayan ng ating bangka dito. Yun, nilagay na yung likisan para paglaot magagamit na sa matigas. Matibay na to. Matibay na ang yan mga idol, matibay na yung pinapatungan niya kasi ni-repair na to. Ito naman oh, paano na lang, mga estopa na lang ang kulang. Update lang, update, update lang tayo dito sa ating bangka. Lalabas to sunod na araw mga idol. Doon to sa pantalan nilalagay. Yung ilalim, sobrang daming ano mga idol. Yan. Dahan-dahan tayo, baka ma-shoot tayo dito sa ilalim. Yan o, nilagyan ng mga kahoy. Dito naman sa unahan mga idol ay steel plate yung ilalagay. Yan o, steel plate. Para matibay talaga. Sobrang bigat ito mga idol. <laughs> Steel plate yung nilagay.
Yung generator, tinanggal yung generator mga idol dahil baka masira. Nilipat doon sa unahan. Ito yung steel plate at yung steel plate yung ilalagay doon sa unahan. Ayan. Location po natin yung mga idol, nandito po tayo sa Plaridel, Misamis Occidental, Panansalan. Yun yung mga unit natin, yung akin doon sa unahan. Yan na sobra ng tibay yung ano natin mga idol. Matibay na talaga to, hindi na to gagalaw dahil kulang na lang para may steel plate yung ano natin, bangka. Diyan, lalagyan niya ng kahoy dyan para pang dikit sa lalim. Kunti na lang kulang mga idol. Matatapos na to. Makapaglaot na rin tayo. Makapaglaot na tayo dahil wala na tayong pang-ulam ng ano natin. Shoutout din tayo sa ating mga kaibigan dyan na mga fisherman. Shoutout kay Kido T Vlogs, kang Junit TV Vlog, Sprakatak TV, and kay Walang Blima mga idol. At sa hindi pa nakapasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, huwag niyo pong kalimutan magpindot sa doorbell application mga idol para tuloy-tuloy ang panonood sa ating mga vlog. Kunti-kunti na lang, makapaglaot na rin mga idol. Kunti na lang talaga. Maka, ano na tayo, makapamigay na tayo ng mga blessing natin, mga huhuling isda. So shoutout lang tayo sa ating mga kaibigan and God bless all. Pagkapaglaot na tayo, malapit na makapaglaot mga idol.